Hello mga ka-Junior, magandang hapon. Ito po yung, ay, hindi nakikita. Sorry, hindi nakikita. Yan yung mga alaga namin. Papadlakan po natin kasi pupunta ako doon sa jowa ko. Nagsasanggot siya. Mananggiti po ang hanapbuhay namin dito sa probinsya. Yan. Yan, may mga garden ako dyan. And then, yan, mga tuba. Oh. Tuba po yan. Mga alaga. <clears throat> Yan ang mga garden ko. Talong. Di ba? Pupunta tayo sa jowa ko. Ayun siya. Oh, ang taas. Oh, ayun, oh. Ang taas ng sanggutan niya. Grabe. <clears throat> Hain, pabong. Oh. Yan. Mananggiti.
Mananggiti.
Yan, tuba.
Tuba. Pula. Ang tuba. Pula. Wala na. Tapos na tayo.
Tima na?
Tapos na.
Tapos na tayo magsanggot.
Tapos, ako ang magdadala.
Guys.
Ikaw na pag-video.
Yan, dadalhin niya. Kasi hindi ako nakapagdala kasi mabigat ang aking baywang, masakit na, guys. Yan. Yan, mga guys. Pangalawa yan, mga guys, pangalawang plastic yan. Pangalawang jug. Duha gud ako kiyot bay duha. Duha gud na ka jug. Yan, aking mga alaga, mga guys, oh. Yan. Oh, padudulas pa siya. Yan. Yan. Maya, mga guys. Madilim-dilim namin dito eh. Naka-lock pala. Ang susi nandito, mga susi natin. Taas. Ayan, mga guys. Buksan natin. Oh, parang nasira na yata 'to, ah. Yan. Yan, mga guys. Yan. Madilim dito, guys. Buksan mo yung ilaw. Yan, ilaw namin. Yan. Doon, ilalagay niya doon. Yan. Yan, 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 yan. Dalawa yan. Isang araw. Dito, tuba to. Yan. Hindi makita, mga guys.
Okay.
Masyadong madilim. Ito, guys, tuba. Tuba yan. Ah, may tuba. Pulang-pula yan, guys. Uy, dinilaan. Dinilaan ang aking alaga.
Thank you for watching.